For today's video, magluluto tayo ng boridibod. Kamote at saka yung bulaklak ng katuray. Boridibod kami iti hangkasay. Kamote at saka katuray. Yan ang aming boridibod ngayon. Ang daming bulaklak ng katuray. Ay, kasama kong mag-prepare ng aming ulam. Nandito lang kami sa kubo. Ayan. For today's video, mga kainday, magluto tayo ng lunch. Simple lang ang aking lulutuin ngayon. Napakasimple. Ito, kamote. Tapos yung bulaklak ng katuray. Siyempre, gigisa natin. Meron tayong sibuyas tsaka bawang. At lalagyan din natin mamaya ng dry shrimps. Ayan. Luluto tayo ng boridibod. Ito ang aking version sa boridibod dito sa bukid. Yan, ito ang lunch namin. Simple lang na lunch sa amin na taga-bukid, taga-probinsya. Una, yung magpainit tayo ng tubig. Tapos, magigisa na tayo dito. Habang magpapainit tayo ng tubig dito sa kabila, ay gigisa na natin itong kamote. Lagyan natin ng mas marami. Yan. Yan, mainit na ang kawali. Lagay na natin ang bawang. Yan. Ito, ibuburidibod ko ito, pero gusto ko kasi igisa. Yan, tapos sibuyas. Dito sa probinsya o sa taga-bukid na katulad ko, ay simpleng ulam lang, wala nang pakarne-karne. At ilagay na natin itong laman ng kamote. Laman ng kamote. Ayan. Natin.
Maglagay tayo dito ng dry shrimps. Kailangan kasama natin igigisa yan para matosta ng konti ang dry shrimps. Yan. Habang inaantay natin yung kaserola na may mainit na tubig. Dito na natin lagyan ng bagoong. Yan, bago natin ilipat doon sa kawali. Ay, doon sa kaserola. Ayan, mga kaibigan. Kumukulo na yan. Yan, mga kainday. Nailipat ko na kasi hindi ko naman mabidyohan. Kasi mainit yung kawali. Alam nyo naman yung kawali natin dito. Ayan. Antayin natin na maluto yung kamote. Lagyan natin ng asin. Yan. Kasi konti lang yung, kung nakita nyo kanina yung linagay kong bagoong, konti lang. Ilang patak lang yun. Yan, durug-durugin natin ng konti itong buridibod natin. Pwede na ang buridibod natin. Ito ang aking simple lunch. Aming simple lang ang aming lunch for today. Dahil makulimlim. Kasi tatlong araw na nag-uulan dito sa amin. Ayan, lagyan natin ng konting pampasarap. Konti lang. Ito ang aking lunch. Tatlong araw na umuulan dito. Katulad na sinabi ko kanina, kaya more gulay kami. The way na uulan, syempre uusbong ang marami naming gulay. Magiging fresh. Ngayon, ito laman ng kamote. Tapos yung bulaklak ng katuray. Ilagay na natin ang bulaklak ng katuray. Yan, di ba? Ito ang aming buridibod ngayon.
Napakadami. Yung bulaklak ng katuray namin o katuday sa Ilocano ay ipinapahingi ko na. Ako nang namimitas, tapos dadalhin ko na doon sa bahay-bahay ng may gusto. Kasi hindi lahat ng tao o taga-probinsya ay may tanim. Wala. Tsaka itong katuray na ito, mga kainday, napakaliit pa, hanggang tuhod, nagbubulaklak na. Minsan, di pa umaabot sa tuhod natin ay may bulaklak na. Haluin natin. Ayan o, nakikita niyo. Ayan. Manamis-namis. Kasi bagong pitas. Bagong pitas yung katuray, tapos yung laman ng kamote. Ayan. Pag ganito kasing tag-ulan talaga, maparaparami ka ng pagkain. Kasi kahit nag-uunahan na yung mga gulay, kung hindi mo na alam kung ano ulam mo o sino ang uunahin mo sa kanila, kung talong, ampalaya, alugbati, talbos ng kamote, o upo dyan, o bulaklak ng kalabasa. Dahil siyempre naulanan, sabik yan sa ulan. Yan, mga kainday, luto na ang aming buridibod na katuray at saka kamote. Yummy. Ganito lang kasimple. Napakasimple magluto at napakabilis lutuin ang bulaklak ng katuray. Ito na ang finished product ng aking buridibod. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking video. Thank you.